Hi guys, good morning. Nandito ako sa Perama ngayon. And happy Easter, guys. Happy Easter Philippines and happy Easter Greece. Ayan. Kung meron kayong cherry blossom sa Japan or sa Canada or kung saan merong cherry blossom, meron din kami dito sa Greece. O, di ba? Ang ganda. Meron pa kaming sunflower dyan. Oh. Nice. Oh, may cherry blossom. Ang dami. Daming mga cherry blossom, guys. <laughs> Ayan. Binivideohan ko to, guys, kasi gusto ko ng ganitong artificial flowers para sa bahay doon sa Pilipinas. So, I have to capture video para ma-send ko sa anak ko or sa sister ko para bumili siya ng ganito, mag-order siya. Meron silang ganyan. Nice, guys. Diba? It's so beautiful. Ayan. Dumaan lang kami dito sa may kapihan, dito sa may Il Toto sa Perama. And meron kaming nakita ang <laughs> ayan, oh. Dito sa tabi ng Il Toto, merong bentahan ng mga damit ng mga bata, mga kids. So, mayroon silang mga decor, kaya ayan. <laughs> Kinapturan ko na rin, di ba? Nice, super nice. Super beautiful. Oh, pwede ka rin mag-picture dito, oh. Picture. Kung gusto mo mag-picture. Wow, so beautiful, guys. Gusto ko ng ganitong ano, cherry blossom na artificial ano, decoration sa bahay. Flowers. So beautiful, guys. Ang ganda ng pagkaka-pink niya. Oh, guys. Woo. Okay, guys. See ya. Ayan, ito yung shop. Meron silang mga panindang pang babies. So cool. Very nice. <laughs> Happy Easter!